Hello! What's up, mga kasaitams, mga katamayo 2.0? Welcome to my YouTube channel. And for today's video, mga kasaitams, mga katamayo, gagawa ako ng dessert para sa aking mga kiddos. Yan. Bili ako ng kaong. Nagpabili ako ng kaong sa aking wifey. Ayun. Okay. Dalawang kaong na kulay green at saka kulay pula. Ayun. Tara! Double purpose, mayroon na kaming baso. <laughs> Ayun. Tara! Tara! Maliit lang. Mga maliliit lang. So, turuan ko kayo kung paano to ibuksan ha. Dahil matigas to. Ano sa tawag yan, mga kasaitams? Mahirap buksan kapag wala kang teknik sa pagbukas nito. Itong kaong. Kailangan iganon mo para mabuksan siya kagad. Ganyan. Then, i-twist mo ng ganito. So, madali lang. Kapag hindi mo ganyan, kapag hindi mo <laughs> ginanon, di mahihirapan ka. Ayun. I-drain natin yung sabaw. Dahil hindi yun kailangan ng sabaw sa ano, kaong. So, dalawang kaong lang ang kailangan natin para may dessert na tayo. Pula at saka green. Pula at saka verde. Tapos, isang maliit na cream. <laughs> Ito lang, maliit. Sakto na to. Tamang-tama na to. Ayun. Maliit lang dahil dalawa lang. Sakto lang sa amin to. Parang ganyan. Oh, sakto lang talaga, oh. Ayan, tipid-tipid. Ayan. Sarap na to. Mas sarap na yan. Mas sarap na yan. Tapos, itong kondensada. Unahin natin itong ano, mixed fruit vegetable. Buksan natin. Sige, tayo tayo dahil ano, wala tayo pang bukas na ano, lata. Ito lang.
Gumagalaw yung lamisa. Yung video natin gumagalaw. Ayun. Maliit din na lata ang ating binili na ano ha. Mixed fruit. Kunti lang. Pang ano lang ba? Dessert, kunting dessert lang ba? Ayun. So, kailangan natin i-drain dahil inumin pa natin itong ano. Pwede rin itong inumin itong sabaw ng ano. Sabaw ng mixed fruit. Ayun. May lalagyan ba? Paano lang lalagyan itong sabaw? Please. Ayan. Dito na lang eh. Ay, mausik. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Tamang-tama itong isa. Isang lata. 222 gram. Ayun. Oops. Ayun. Tang. Tang. Kunti lang talaga, oh. <laughs> Kunti lang talaga ba, no? Pagkatapos, simutin natin, simutin. Sayang. Ayun. Tapos, itong, tingnan, tikman natin itong sabaw. Ah! Sarap. Napakatamis. Itong kondensada din. Kondensada na rin mga kasaitams. Ayun. Ayan, oh. Tarang! Last move. Ayan, buksan natin ng malaki. Matagal matapos. Maliit na lata ng kondensada din.
Tada! Tada! Ayun. Nabuksan na. Ayan. Ubusin na natin to. So, sana dalawa lang sana natin binili itong ano no, lata ng fruit cocktail para mas madami. Pero okay na. Sa next time na lang po. Ayan. Dalawang ganito kalaki ba? Ayan. Isa lang binili ko. Akala ko marami to. Ayan. Lasaw. Kunti lang. Ayun. Tarang, may fruit salad na tayo. May fruit cocktail na tayo. Sarap. Tadam! <laughs> Okay, lagay natin sa chiller o sa freezer. <laughs>